You know, what's up mga kalokotoy?
Tapon na to. Tapon kaya. Lagay na natin.
Isa na namang upload, no?
Lagay na natin sampung piso.
Uh, January fourteen, twenty twenty-three.
Pang ano? Para pag may mga batang pumunta dito nila.
Ayan. So, ito na yung aming resulta. Di sila nakabayad ng January eleven. So, sorting na kami. Ayan, oh. Project Moto nandyan. Ayan. So, sorting kami ng mga... Pag yung mga hindi nakabayad yung renter, ayan yung gagawin. So, ayan. Para kahit paano, uh, nakabayad naman sila pero paunti-unti.
Collective, mami, collect, collectible items kaya.
Ayan. Tapos, si Mami.
Ito ano na yun, giveaways.
So, giveaways daw.
Mm. Ay, hindi, mami, marami silang ganyan. Kasi yung iba tinapon-tapon na namin. Nakakalat yung mga nakalagay sa mga shelf ng ganun.
Tapos, ito na yung ginagawa nila. May, may piano pa. Para kay Ram.
Yan, yan.
Yan, lahat to. Lahat to for uh, lalagyan ng price.
May charger pa. Pero nga diyan, adapter.
So, kung paano ang gagawin. Pati mga chest freezer. Kasi malaki-laki din naman ang kanilang utang sa amin. Pero, ganun talaga. So, buti na lang talaga pumasok ako dito. Um, kasi malapit na ang February fourteen. So, Mami, Happy Valentine's Day. Mami, oh. Happy Valentine's Day! Advance! So, ayan yung mga nakolekta. Ito mga to, aga na namin. Mga pintura.
Hey!
Ito gawa nila, T. Yan. So, ito gawa nila nila yan. Gawa nila.
Ano yun, lutuan yun. Pero
So, time namin alas kwatro na, no? So, yan ang mga nasort namin. Yung iba may price na. Yan, yung iba wala pa. Yung iba working, yung iba trash. So, akyat kami sa second floor. Ang hirap umakyat to.
Isa lang.
Eh, second floor to. Nalinis na namin to. Napakinis na yan, no? Yan. Dito kami ni J R. <clears throat> Yung C R namin, malinis na yan. So, kung magre-rent dito, meron na kaming, ngayon, dalawang kama, uh, table, tapos built-in cabinet. Ayan, malaki siya. Gawa nila yan eh. So, malinis, oh. Kita niyo naman, oh. True in true. So, siyempre, lock natin. So, yun yung cons ng paupahan. Wala na yung mga ganyan na damages. So, dito na kami, no, sa second floor. Time check tayo, four fifty-three. So, medyo masaya na nakakalungkot kasi syempre itong mga gamit naman nila na ito ay pinaghinapan nila ito.
Hindi pa tina. Hindi pinakatian.
So, inano nila to, pinag, mga binili nila yan. So, yun lang. Nakakalungkot din na maging ganito na senaryo. Na ganyan, no. Isipin nyo. Dami niyan. Dami namin kalkalin. Ito, naka-wide ako. Buong kama to, double kama yan. So, naka-wide ako. Yan yung dami-dami pa kaming isusort dito. Yun lang nakakalungkot talaga kasi syempre, dahil sa, fan, sa COVID. So, nandito kami ngayon. Oh, time check. five twelve na.
Yan o, pati mga, siguro ito mga ito, may mga matatanda, mga, mga laruang oldies. Siguro ito yung mga laruan nila ng bata.
Ano to?
Tapos, tinago nila talaga.
House, doll house. Doll house yan.
Puro memories yan. Ayan o, hanggang dito.
Hindi natin alam kung paano yung buuin.
Uh, nakakalungkot lang. Tapos na kami. Time check, five forty-one. So, actually, hindi pa kami tapos.
Baba mo ulit yung breaker, ah.
Tapos, so, sinort lang namin yung mga ganito, kalakal na. So, ito, continuation ulit, oh. Dito kami sa bahay. Ayan, oh. January fifteen, two forty-eight p m Hahakot na kami at ibebenta na sa Salinas. Yung bayaw ko, busy-busy para sa asawa, sa shota niya na, ano, cafe. Si Mami, may dalang pressure. Pressure cooker, Mami. <laughs>
Pwede pa siguro to.
Yung asawa ko, sayang-saya.
<laughs> Lilinisin lang baka may...
Ay, oo.
Pwede pa siguro to.
Ay, hindi sira na yung likod, oh.
Ha? Hindi ah.
Ay, hindi ba?
Buo yan.
Pero wala na. Daddy, may blade doon? <laughs> Bakit daw?
Sabi, sakay doon ng isa nga eh. Doon, sakay mo doon sa loob. Dito, sa kabila.
<laughs> Daddy, sinakay na naman sa upuan. So, ito pa yung mga natitira. May mga madami pa silang item at ito ibebenta rin namin itong freezer para maka-cope up sa ina bin binayad namin na tubig kuryente. Nga lang, ito kasi sira eh, no? Yan yung, kasi kahit na ba sabi mo barubal, hindi yan masira agad. So, sira lahat ng hamba. So, magpapalit ka ng mga hamba. Halos lahat ng pinto. Yun yung asawa niya, oh. Tignan niyo, oh, oh. Oh, nakagawa na siya, oh. Ayun na si Kuya, oh. two thirty-one na. So, tinatanggal yung <laughs> improvise dito. Yan. Day, day two na kami sa ano, uh, repair. Ayan na si Kuya Daniel, oh. Nagupit ng yero. Ayun, oh. Yan, ganito kahirap umakyat pag mga Lancaster. Walang kisame. Ayan, tapos na kami. Ayan siya, oh. Na-welding yan na, hindi na siya flimsy. Tapos, doorknobs namin, pinto, okay na. Yung isa, okay na din. Lahat ng pinto ko bago. Ayan. Bago na lahat. Yan ang ginawa namin, oh.
Tapos, yung doorknob lahat bago. Yung iba galing Apple. Tapos, ito hindi mo buksan. Yan. Yung ano, tapos na rin, oh. Diba? Medyo okay-okay kaysa sa dati. Yan. Oh, diba? Okay na. Finished product ni Kuya Daniel. Ayan, oh. Ang layo sa kanina sa dati. Tapos yan, pader. Pahid. Oh, maganda na. Oh, diba? Madumi pa nga lang kasi lilinisin na lang yan. Para pag may makuha na kaming tenant, tapos na. Ayan. At tas meron kami mga built-in cabinet na dito. Pwede niyo rin kunin yung rep kung gagamitin. May C R kami sa baba. May kwarto dito. So, total of three rooms, tas two C R. Tapos, iiwan na namin tong mga sopa. Dalawang sopa. Tapos, naka chandel chandelier. Dalawa. Tapos, meron din sa hagdan. Ayan. Kung makikita nyo. Tapos yung railings, ayos na yan. Kaya, worry free na.